Obtaining IP address mo man. Ay, nakakonect na. Wifi diri. Sino yung wifi diri sila?
Ayan. So, transfer natin sa ano, sa Tupperware. Ayan po. Hi guys! Good morning! Nag-ano ako, oh, nagluto ng pasta. Mag-spaghetti tayo mamaya-maya guys. Para mayroon tayong merienda. Wala kasing pasok. So dito yung dalaginding ko. Laging gutom. So ayan, mag-stock tayo sa ref para pagbukas niya may makain kaagad siya. Ayan po ang ating nilagang ano, pasta. So meron tayong ano, 1 kilo, tsaka ito, 1/4 yata ito or 1/2. So ayan. Iba-iba klase. Oh. So ito siya, banlawan natin para hindi yung dumikit-dikit. Ayan. Ayan, medyo mainit pa siya. Patuluin na natin. So, ready na po tayo guys. Lutuin na natin yung ano. Ito po. Ito po 1 kilo, tapos isang lata na ano. Tapos, lagyan natin ng maliit na condense kasi gusto niya ano, sweet style. Konti lang yung cheese ko. Ito lang yung natira sa ref ko kasi. So, okay na to. Tapos, ano, hotdog. Half kilo na hotdog kasi na, ano, nabawasan ko na. Ayan po. So, mag-ano tayo ng mga panakot, bombay, tsaka ahos para magisa na natin. So, ito po ang aking spaghetti. Maya-maya, tikman na natin guys. Gutom na rin ako eh. So, ayan, magluto po tayo guys. Samahan niyo ako sa aking munting kusina. So, ito na po siya.
Nagpabili pa pala ako ng ano, yung, anong tawag? All-purpose cream. Kalimutan ko, wala pala akong ano doon sa, kahit doon sa tindahan ko, wala akong stock. Ito, antayin na natin na kumulo. Kulo. Yung sausage. Tapos yung karne ko, konti lang. Okay na yun. Pang merienda lang din naman. <laughs> So, ayan po. Marami namang sausage saka yung hotdog. Ayan. Tapos, lagyan natin ng cheese. Yung maliit na cheese. Iubos natin dito ilagay. Tapos, ano, magbili rin po ako ng isang, ano, cheese pang toppings natin. So, ayan. Ang ating sauce. So, kulang pa ito ng ano, guys, all-purpose cream. Tapos, nilagyan ko na siya ng konting lata na condensed milk para hindi masyado pula. Ayan. So, ready na natin ano, kasi luto na yung sauce ko. Basta siyang mag-ano, kulo-kulo. Ayan, ang ating ano. Ayan siya. Tama lang yung pagka-ano niya, luto. Hindi siya sobrang ano ba, luto. Yung medyo malata na. Kasi i-ano pa natin ito, lutuin pa, ano, saglit sa sauce. Ayan, creamy na siya, oh. Ayan. Natunaw na yung cheese, saka yung all-purpose cream. Ano yung Bombay ko, medyo may pagkaano talaga siya, oh, purple. Sana yung puti na Bombay. So, ito na. So, ito na po. Niluto ko pa ng, ano, sa ano lang, mahina na apoy. Niluto ko pa ng 5 minutes para yung cream niya, yung sauce niya, dikit na dikit dito sa pasta. So, ayan, luto na.
So, ayan. Yung cheese niya, ano siya talaga, nalusaw na. So, ito po yung ating spaghetti. So, ayan, kain pa tayo, guys. Lalagyan ko rin ito ng, ano, cheese toppings na, ano, konti lang naman. So, ayan, oh. Yung ano niya, sauce niya talaga dikit na dikit doon sa pasta. So, ayan. Ayan. Ayan, isang kaldero talaga. Kasi yung anak ko laging gutom kasi walang pasok. So, ayan, mga July pa yata. First week of July pa yung klase nila. So, ayan, nilutuan ko siya ng ano, merienda. Bahala na kung ano, nagustuhan niya ba o hindi. Ayan.
Kanila ko siguro, pwede pa ko sa
Yeah, but
Vietnam, Vietnam. Kanang